Panalangin sa paghingi ng gabay. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Aming Amang makapangyarihan, lumalapit kami sa iyo ng may buong pagpapakumbaba. Salamat po sa panibagong araw at sa biyayang patuloy mong ipinagkakaloob. Sa gitna ng aming mga gawain, pasya, at hamon sa buhay, hinihiling po namin ang iyong liwanag upang maging malinaw ang aming landas. Gabayan mo po kami sa aming mga desisyon, malaki man o maliit, upang ito'y naayon sa iyong kalooban. Puspusin mo po kami ng karunungan, ng tapang na harapin ang mga pagsubok, at ng kapayapaang mula sa iyo. Kung kami man ay maligaw o magkamali, hilumin mo po kami at itama ang aming landas. Ipaalala mo po sa amin na hindi kami nag-isa. Nakasama ka namin sa bawat hakbang. Panginoon, Ikaw ang aming ilaw, ang aming tanglaw sa dilim, at ang aming sandigan sa panahong kami nanghihina. Itinataas po namin sa iyo ang lahat ng ito. Sa ngalan ni Jesus, aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.